<laughs> Yan namang mga alaga ko pusa pagkatapos mo. Teka lang, wait. Tara! Shh! Wendy, dito. Ayan ito si Wendy. Alam na alam niya, pagpapaliguan na siya. Halos ayaw niyang lumapit sa may gripo. Tara, tara. Psst. Wendy. Ayun lang yung gripo. <laughs> Tara, tara. Wendy. Wendy, tara na, tara. Tara na, yun na. Ligo na. Good girl. Yan, ligo ka muna, ah. Tara, tara. Yan, good girl. Tara, dito. Tara na, tara na. Hey, Wendy. Liligo ka na eh. Maliligo ka na eh. Ah, tara. Ayan, nakakita lang ng pusa doon. Kaya gusto lang niya lumapit. Yan, papaliguan ko muna siya. Alright. Ayan, pagkatapos naman ni Wendy, yung mga alaga kong pusa. Saan kaya pupunta to? Psst. Ming! Ming, dito! Uy, huwag yan! Hindi naman pagkain ng pusa yan. Ito pa. Pagkatapos ni Wendy, sila yung papaliguan ko. Alright. Bali, gamit ko nga palang sabon. Ito. Yan, Akika. Herbal soap. <laughs> Yan, naghihintay na siya. <laughs> Takot na yan. Mabilis na lang paliligo lang naman dahil baka lamigin siya. Ba, nasaan na yung dalawa? Psst. Eh, dito, kakakain nyo lang. Hindi naman pagkain, hindi nyo naman makakain yan. Wait lang. Bali, twice ko lang siyang sasabunan. Bali, almost 1 month na nga pala siyang di naliligo. Mabango yung sabon na to. Akika. Tapos ganyan siya, oh. Meron siyang net para hindi agad malusaw. Nakalimutan ko pala yung pang-scrub niya. Bagay, pwede na to. Makaamot, yak lang. Hindi ko pa siya napapag-groom. Oh, mahulog.
Patay yung mga ano niya, oh. Yung mga garapata. Pulgas. Bali, pinatakan ko siya nung solution yung para sa garapata. Pinatakan ko dito sa may batok. Hindi niya madidilaan. Bali, yun, 5 days na yun nakakalipas mula nung nilagyan ko siya ng gamot na yun. Banlaw na. Tapos sabunan ko lang na minsan tapos okay na yun. Dumi niya, oh. Naghiga-higa kasi sa ano eh. Sa lupa saka sa may buhangin. <laughs> <laughs> Walas na lang. Sabon ng mabuti. Ang bango la, amoy ano, amoy lemon scent. Mukha. Paa. Good girl, good girl naman ng baby ko. Good girl, good girl siya ngayon eh. Siguro dahil matagal hindi naligo. Ah, huwag malikot. Kasi lang ang mabuti. And then, banlaw-banlaw na. Mula nung ginamit ko to, hindi na namamaho siya. Dati pag naligo siya ng, kunwari naligo siya ngayon, tapos ilang 2 days lang, medyo may odor na siya, yung body odor niya. Pero simula nung ginamit ko nung nakaraan to, kahit na ilang linggo, hindi na ganun ka, ano yung amoy niya. Yung tipong amoy doggy talaga siya. Hindi ko alam kung nag-heat na siya. Kung hindi pa napapansin eh. Pero palagay ko naman hindi pa naman. Oh, banlaw na. Tapos goods na to. Yan namang mga alaga ko pusa pagkatapos mo. Teka lang, wait.
<laughs> Very good. Very good. Hindi lang siya tumatakas. Dalawa lang na mabuti. Alright, hanggang dito na lang. Bali, yun naman dalawang pusa ko naman yung papaliguan ko.